Dahil sa pagtataksil ng asawa, nagawa niyang makipagsiping sa ibang lalaki. Ngunit naging sanhi ito ng kaguluhan ng buhay niya at ng pamilya niya. Alamin natin ang kwento ng Boy Next Door. Si Claire Peterson at si Garrett ay nasa bingit ng hiwalayan ang kanilang pagsasama. Matapos mahuli ni Claire si Garrett ng pagtataksil sa kanyang sekretarya, pinalayas niya ito at nagdulot ng lamat sa pagitan nilang dalawa ng kanilang anak na si Kevin. Ang matalik na kaibigan ni Claire na si Vicky Lansing ay nakatayo sa tabi niya at hinihimok siyang pirmahan agad ang divorce paper at iwanan si Garrett ng tuluyan. Para sa kaarawan ni Kevin, nagpakita si Garrett para sa hapunan. Inimbitahan niya sina Claire at Kevin sa isang fishing trip kasunod ng business trip na gagawin niya sa San Francisco, kung saan naganap ang kanyang relasyon. Tinanggihan ni Claire ang imbitasyon ngunit pinayagan si Kevin na sumama sa kanyang ama. Masyado pa rin siyang nasaktan sa panloloko. Isang araw, naghahanda na si Claire na ilabas si Kevin nang ma-stuck ang pinto ng kanilang garahe. Itinulak ito ni Claire at tinulungan siya ng isang binata na nagngangalang Noah Sandborn. Siya ay pamangkin ng kapitbahay ni Claire na naka-wheelchair. Nag-aalok si Noah na tumulong sa pag-aayos ng pinto ng garahe. Sumama siya kay Kevin sa hardware store. Pagkatapos nilang umalis, sinabi ng tiyuhin ni Noah kay Claire na namatay ang mga magulang ni Noah noong nakaraang taon at kinakaya pa rin niya ang pagkawala. Naglalakad ang mga lalaki sa tindahan ng hardware, at nalaman ni Kevin na si Noah ay mag-aaral sa parehong high school na katulad niya, kung saan si Claire ay isang guro. Pagkatapos nilang makuha ang kanilang mga gamit, napansin ni Kevin ang isang babae mula sa kanyang paaralan na nagtatrabaho doon na nagngangalang Ali Callahan. May gusto ito sa kanya pero masyado siyang kinakabahan sa paligid niya. Hinikayat siya ni Noah na umakyat at kausapin siya. Habang nagbabayad si Kevin, nagpakilala si Noah kay Ali. Ilang sandali pa, tatlong punk sa mga skateboard na pinamumunuan ng isang lalaking nagngangalang Jason Zimmer ang pumasok at hinara si Kevin sa harap nina Ali at Noah. Si Noah ay gumugugol ng maraming oras kasama si Kevin habang ang kanyang tiyuhin ay nasa ospital. Isang araw habang nag-aayos ng sasakyan si Noah, napatingin si Claire sa katawan ni Noah at sa mga naglalakihang muscle nito.
Ngumiti na lang si Claire nang mapansin siya na nakatingin sa kanila. Inimbitahan si Noah ni Claire na kumain ng tanghalian kasama sila ni Vicky. Binanggit ni Claire na nagtuturo siya ng klasikong panitikan sa paaralan, na nag-udyok kay Noah na sipiin si Homer at ipahayag ang kanyang pagmamahal para sa The Iliad. Halatang humanga dito si Claire. Nang maglaon, napansin ni Noah ang isang pares ng sapatos na itinatago ni Claire sa isang kahon, na sinabi niyang regalo mula kay Vicky. Nagkomento si Noah na ang sapatos ay para sa mga babaeng sumusubok na magpa-sexy, at hindi na kailangang subukan ni Claire. Humingi siya ng paumanhin sa sinabi. Sa pag-alis nila Kevin at Garrett, naghahanda na si Claire na lumabas para sa isang date. Tumingin siya sa bintana at nakita niya si Noah na hubot-hubad sa kwarto nito. May kung anong kiliti siyang naramdaman sa nakita, at pinagmasdan niya ito. Napansin ni Noah na may nakatingin sa kanya, ngunit nagtago si Claire sa likod ng mga kurtina. Nakipag-double date si Claire kasama si Vicky at ang kanyang kasintahang si Ethan kasama ang kanyang kaibigang si Cooper sa isang restaurant. Si Cooper ay nakakainsulto magsalita tungkol sa pagkahilig ni Claire sa klasikong panitikan at tinatawag siyang firecracker kapag sinasabi niya ang kanyang opinyon. Napansin din niya itong nakatingi sa waitress. Umalis si Claire sa restaurant at umuwi. Sa bahay ay mag-isang umiinom si Claire, tinawagan siya ni Noah at sinabi sa kanya na sinubukan niyang mag-defrost ng manok sa microwave. Hiniling niya na puntahan siya at tulungan siyang magluto ng maayos. Pagkatapos nilang maluto ang manok ay kinuha ni Claire ang jacket para umalis, ngunit siya ay pinigilan ni Noah at inaakit. Sa una ay tumatanggi si Claire at sinasabi nitong mali ang gagawin nila. Ngunit makulit si Manoy, patuloy na inaakit ni Noah si Claire, at dala nagpagka-obsess sa binata ay natangay na rin siya. Sinimulan siyang halikan ni Noah at pinahawakan sa kanya ang malalaki at matigas niyang pandesal. Hindi na nila napigil ang sarili at naganap ang hindi dapat maganap. Kinaumagahan, nagising si Claire, at nagsisi sa nangyari sa kanila. Sinabi niya kay Noah na mali ang kanilang ginawa. Galit na galit na nasuntok ni Noah ang pader at duguan ang kanyang mga kamay. Ginamot naman ito ni Claire at pinaliwanag na mali ang nangyari. Ang inakala ni Claire na tapos na ang pagkakamaling iyon. Ngunit nagsisimula pa lang ang lahat. Bumalik sina Kevin at Garrett mula sa kanilang paglalakbay. Nag-lunch sila ni Claire nang magpakita si Noah makalipas ang ilang sandali.
Nagdala si Claire ng isang plato ng cookies, at tinanong siya ni Noah kung sinabi niya sa kanila ang nangyari habang wala sila. Sinabi niya na nagkaroon ng isang malakas na bagyo, kung saan sinabi ni Noah na basang-basa doon. Inalok siya ni Kevin ng cookie, at sumagot si Noah, gusto ko ang cookies ng ina mo. Magsisimula ang taon ng pasukan, at sa pagsisimula ni Claire sa kanyang unang klase, pumasok ang punong guro at sinabi sa kanya na si Noah ay sasali sa kanilang klase, dahil ipinakita niyang parang hiniling siya ni Claire na lumipat sa kanyang klase. Napagtanto ni Claire na nahack ni Noah ang kanyang computer. Hindi na komportable si Claire na kasama ni Kevin si Noah. Dinala ni Noah si Kevin sa kakahuyan at may dala silang baril. Nag-practice shooting sila, habang minamanipula si Kevin ni Noah sa pagkamuhi sa kanyang ama dahil sa panloloko kay Claire. Sa hapagkainan, kinausap siya ni Garrett at sinigawan siya ni Kevin. Sinamahan ni Kevin si Noah sa boxing gym ng paaralan at inilabas niya ang kanyang pagkadismaya sa isang punching bag. Si Kevin ay nag-overexert sa sarili at nagsimulang magulat. Nagmamadaling pumunta si Noah sa locker at kinuha ang EpiPen ni Kevin. Itinarak niya ito sa binti ni Kevin at nailigtas siya. May dalang bulaklak si Vicky para kay Claire sa trabaho na inakala nilang galing kay Garrett. Tinawagan siya ni Claire at itinanggi niya na nagpadala siya ng kahit ano. Naisip niya na si Noah ang nagpadala nito. Nakaharap niya ito sa boxing gym at kinumpronta sa mga ginagawa. Napansin ng isang guro ang pagtatalo ng dalawa, kinumusta niya si Claire. Sumagot naman si Claire ayos lang ang lahat. Natapos ang pag-uusap nilang dalawa ni Noah, at nagkasundo na magsimula muli sila bilang magkaibigan, sabay peace bomb pa. Bumalik si Kevin sa hardware store para yayain si Ali na manood ng sine. Tumanggi ito, pero sinabi niya na gusto niyang sumama sa kanya sa Fall Fling. Natuwa naman si Kevin sa sinabi ni Ali. Si Claire at Garrett ay nag-date, sa pag-uwi sa bahay ay nagsimulang halikan siya ni Garrett at gumanti rin si Claire, ngunit agad siyang pinigilan ni Claire at sinabi nito na hindi pa siya handa. Sinabi ni Garrett na talagang gusto niya na magsimula ulit sila. Napansin ni Noah ang lahat at galit na galit sa nasaksihan, at naalala nito ang nangyari sa kanila ni Claire. Kinabukasan, galit niyang hinarap si Claire tungkol dito. Nakita ni Kevin ang pagtatalo nila, ngunit dahil masama pa rin ang loob niya sa kanyang mga magulang, hindi pinaniwalaan si Claire na lumayo kay Noah dahil sa ito ay masamang impluwensya sa kanya. Sumakay siya sa kotse ni Noah at sumabay sa paaralan. Pinuntahan ni Jason at ng mga kaibigan niya si Kevin at inaasar siya.
Humakbang si Kevin para harapin si Jason nang pumasok si Noah at sinipa si Jason sa locker bago pa ulit-ulit na inuntog ang ulo nito. Tumakbo si Vicky para pigilan sila, ngunit itinulak lamang siya ni Noah. Pinigilan siya ng mas malaking guro. Sa opisina ng principal kung saan sinabi ni Vicky na siya ang vice principal, hindi daw nakuha ng paaralan ang transcript ni Noah mula sa kanyang nakaraang paaralan dahil siya ay nakick out dahil sa hindi maayos na pag-uugali. Bilang tugon, tinawag siya ni Noah na isang tuyong maruming hukluban. Akmang sasampalin siya ni Vicky ay napigilan niya ito. Umalis siya habang pinapaalis siya nito. Si Claire ang sumama sa fall fling at iniwan si Kevin kay Ali. Sinabi ni Ali kay Claire ang tungkol sa pagtagas ng tubig sa banyo ng lalaki. Pinuntahan niya ang lababo at nakita sa malalaking titik sa dingding, I fuck Claire Peterson. Lumabas si Noah mula sa kadiliman at sinubukang pilitin si Claire. Sinipa siya nito sa yag bowls at sinabihan niyang layuan sila ni Kevin. Kinabukasan, nakalock sa labas ng klase ang mga estudyante ni Claire. Binuksan niya ang pinto at tumingin sa loob, nakita niya ang daan-daang larawan sa buong silid-aralan na nagpapakita sa kanya at ni Noah na nagtatalik, na may higit pang naiprint. Tinanggal ni Claire ang printer at galit na galit na sinubukang tanggalin ang mga larawan. Pagkatapos ay binuksan niya ang pinto para makapasok ang mga mag-aaral. Ipinahayag ng punong guro ang kanyang pag-aalala sa kamakailang pag-uugali ni Claire, at sinabi niya sa kanya ang narinig niya tungkol sa paghaharap nila ni Noah sa gym. Sinundo ni Garrett si Kevin mula sa paaralan upang ihatid ang kanyang sasakyan pauwi. Galit na nagmamaneho si Kevin dahil masama pa rin ang loob sa kanyang ama. Masyado siyang mabilis at hindi siya makahinto dahil nawala ng preno ang sasakyan. Halos mabangga ni Kevin ang dalawang sasakyan hanggang sa tinulungan siya ni Garrett na lumihis sa isang hilera ng mga lalagyan ng tubig sa kalsada. Umuwi si Claire at nakita ang damage sa kotse ni Garrett. Nadatnan niya silang nanunood ng T V kasama si Noah. Sinundan siya nito sa kusina kung saan sinabi niya sa kanya ang tungkol sa mga larawan. Sinabi niya sa kanya na kinunan niya ng video ang gabi nilang magkasama, at kung gusto niya itong makuha kailangan niyang pumunta sa kanyang bahay. Pumunta si Claire kinagabihan sa bahay ni Noah, ngunit ipinangako sa kanya na ibibigay lamang ang video kung magpapatuloy siyang matulog sa kanya. Tumanggi si Claire at umalis. Sinabi ni Claire kay Vicky ang lahat at humingi ng tulong sa kanya. Sinabihan niya si Claire na pumasok sa bahay ni Noah at hanapin ang video mismo.
Sinundan ni Noah ang inaakala niyang sasakyan ni Claire, habang si Claire ay pumunta sa bahay ni Noah at hinanap ang laptop. Kalaunan ay nakita ni Noah na si Vicky ang nagmamaneho nito. Nag-U-turn si Noah pabalik ng bahay, habang si Vicky ay tinawagan si Claire at sinabihan na meron lamang siyang limang minuto para mabura ang files. Nakita niya ang camera na nakatago sa likod ng isang orasan sa itaas ng fireplace. Naglalakad siya sa basement at nakahanap ng daan-daang larawan ng kanyang sarili sa buong dingding. Tiningnan ni Claire ang laptop ni Noah at hinanap ang mga file ng video at larawan. Ibinasura niya ang lahat ng ito, at pagkatapos ay nakita niya ang dalawang iba pang mga file na may mga larawan ng preno, na nagpapahiwatig na si Noah ang pumutol ng preno sa kotse ni Garrett, gayon din mula sa isang minivan. Pagkatapos ay bumalik si Claire sa itaas at nagulat siya nang magpakita ang tiyuhin ni Noah. Tumakbo siya pauwi. Nakipagpulong si Claire sa isang detective at nalaman na nasawi ang mga magulang ni Noah sa isang aksidente sa sasakyan matapos lumihis ang kanyang ama sa isang truck. Dinala siya sa mga labi ng kotse at napagtanto na ito ang parehong minivan na nakalista sa laptop ni Noah. Tinawagan ni Claire si Vicky at nagulat siya nang may kumatok sa pinto. Sa tingin niya ay si Noah iyon. Bumukas ang pinto at si Kevin lang pala. Pagkatapos ay biglang may humampas sa ulo ni Vicky at natumba siya. Tinawagan ni Noah si Kevin at niyaya siyang pumunta sa bahay ni Vicky kasama si Garrett. Tinalian si Vicky at binusalan habang tinatawagan niya si Claire at gumamit ng recording ng boses ni Vicky para puntahan siya. Dumating si Claire sa bahay ni Vicky. Madilim na at patay ang mga ilaw. Natakot si Claire sa pusa ni Vicky at natisod sa aparador. Bumukas at nahulog ang bangkay ni Vicky. Napasigaw si Claire at tumakbo palabas ng bahay. Tumawag siya ng pulis, at nahanap siya ni Noah at hinila siya palabas ng kotse. Dinala ni Noah si Claire sa isang barnhouse kung saan pareho niyang itinali sina Garrett at Kevin. Nagbanta si Noah na papatayin silang dalawa maliban kung pumayag si Claire na manatili sa kanya. Kumuha siya ng wrench at hinampas siya nito. Tumakbo siya papunta kay Kevin at sinubukang pakawalan ito hanggang sa tumayo si Noah at hilain si Claire. Kumuha siya ng kerosene at itinapon sa buong paligid nina Garrett at Kevin. Inilabas niya ang lighter nang itulak siya ni Claire at nabitawan niya ito. Nag-apoy ang kerosene at nagsimulang masunog ang barnhouse. Si Garrett ay nakatakas at ibinalot ng lubid ang lalamunan ni Noah.
Kinuha ni Noah ang kanyang baril at binaril ng isang beses si Garrett sa dibdib. Nakuha ni Claire ang EpiPen ni Kevin at tinusok ang mata ni Noah. Idinikit niya ang daliri sa mata ni Noah. Naputol ni Kevin ang lubid at hinampas si Noah ng kahoy, pagkatapos ay itinulak siya ni Noah. Tinawag ni Claire si Noah at sinabing, "Hindi ka bayani," bago hinila ang switch at bumagsak ang makina kay Noah para tuluyang mapatay siya. Dumating ang mga paramedic at pulis sa pinangyarihan. Pinasakay nila si Garrett sa ambulansya kasama sina Claire at Kevin na nakasakay sa tabi niya. Patuloy niyang tinitiyak kay Garrett na magiging okay din ang lahat. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung ano ang masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po. Maraming salamat po sa panunood ng video ko. Hanggang sa susunod na kwento. Kita-kits ulit tayo. Maraming salamat po.